Ayan, nandito kami sa ano, siyempre nasa kalsada. Pupuntahan namin ang Kapitolyo. Titingnan natin ang Kapitolyo paggabi kung anong ano niya, kung maganda. Ayan, medyo madilim. Kasi nga, madilim talaga, walang ilaw. So, ayan, malapit na tayo guys. Ito, papuntang SM Trece. Yan guys, nakikita na natin. Ito na paggabi. Yan ang itsura ng Capitol. Yan, ganda.
Hi guys, magandang gabi.
<laughs> Ayan guys, ang ganda.
So yun guys, ngayon, pupunta tayo sa Kapitolyo, sa Cavite, yung bagong Kapitolyo. Yung kagandahan,
Ito, ang ganda ng Kapitolyo ng Cavite.
yan.
Ito po yung bago.
Yan ang bagong Kapitolyo ng Cavite.
Ayan. Ah, diba? Ang ganda.
Here at Barangay Cabuco, City of Trece Martires, Cavite. Yan.
Guys, ang ganda talaga niya, promise. Ito kasi dito yung entrance.
Malawak siya actually, meron siyang kasi hindi ko lang alam kung
Ito yung entrance dito. Ayan. Tapos doon naman, kaso madilim na eh, meron po doon tatlong helipad. Ayan. So dito lang po ito, bagong Kapitolyo po ng Trece. Ayan, kung makikita nyo, ang ganda talaga niya, promise.
Malawak.
Tapos ito dito, ito yung highway. Ito naman dito, papunta pong SM Trece. Itong way naman dito is papuntang Naic. Ayan. Diba? Ang ganda.
Malapit lang din siya sa highway.
Ang ganda-ganda niya, promise.
Sa daan.
Ah, ito dito yung entrada. Ayan. Ayan.
Tapos hindi kayo pumasok dyan, kasi naglalap kaya tayo.
Bawal may nag-ano, may gumagawa.
Pero nung ano, may event. Ano ba?
May event kasi yon.
Dito na tayo sa exit. Yan guys, talaga makikita nyo. Malawak din to. Tapos doon, gagawa sila ng park. Doon. Ayan.